Po ang mga Pilipinong nakaranas ng gutom batay sa SWS survey. Ano po ang masasabi ng Malacanang dito?
Actually, aaralin po yan dahil po sa bagong report po ng DSWD, marami na po kasing programa na talaga pong pantawid gutom. Unahin ko po ang programa ng DSWD na nagsisilbi po sa 300,000 poor food households na may equivalent po na 1.5 million individuals across the country po ito. Sila po ay binibigyan ng 3,000 na pesos na halaga na pera, 3,000 pesos monthly as food aid. Pangalawa po programa ng DSWD ay Walang Gutom Kitchen. Ito po ay located sa Pasay City, kung saan nagsisilbi po ng mga hot free meals sa mga pamilya, sa mga bata, lalo-lalo na yung mga nasa lansangan. Maliban pa po dyan ay meron pa rin po tayong, meron po ang DSWD na programa. Ito po yung Walang Gutom Project Kusinero Cook-Off Challenge para po ma-improve yung public nutrition. At meron din po ang Walang Gutom Project that provides eligible families with electronic benefit transfer po. Ito po 3,000 peso monthly food credits. So aaralin po natin kung saan nanggagaling itong mga sinasabi na nagugutom pa ang ibang mga kababayan natin. At para malaman natin kung saan lugar ito at kung meron man pagkukulang, ay maibsan po natin ang ganitong klaseng mga sitwasyon.
Dumami daw po ang mga Pilipinong nakaranas ng gutom batay sa SWS survey.
Sakyan po yung AKAP, pamimigay po ng AKAP. With the upcoming oral arguments po sa Supreme Court, meron po bang kautusan ang Malacanang na voluntarily ipagpaliban po muna ang pamimigay po ng AKAP?
Mahirap po kasing ihinto ang pagbibigay ng ayuda sa taong bayan. Hindi po ito mapapahinto agad-agad ng administrasyon. At mas marami po siguro mga kababayan natin ang mag-aalma, lalo na kung nasanay na po silang kumuha ng ganitong ayuda para po ipantawid sa pang-araw-araw nilang pangangailangan. Pag sumigaw na ibagsak ang gobyerno, isa yan. Kapag nagpatuloy ng pananalita para to sow fear, i-promote pa yung hatred sa government, bordering the line of inciting to sedition. Pag sumigaw na ibagsak ang gobyerno, Isa yan. Kapag nagpatuloy ng pananalita para to sow fear, ha? I-promote pa yung hatred sa government, bordering the line of inciting to sedition. Pag
Kunyari, Eka. Na foreign media.
Para tayo ha.
Ha? I will talk.
Yeah, English, mas maganda.
Yes, even, we are Filipino citizen. Why we got angry to Mr. Marcos? Because he is traitor. He traitor to President Duterte and Vice President Sara. You know, you foreign media, Marcos before, he go to Davao. He convinced him to go with him. He convinced Sara to be his running mate. Huh? Running mate. You know what happened? After that, he impeached Sara. He impeached Sara because of 125 million. Is that money? How about the Comelec? Ha? 150 million. The damage of that. Ano tawag doon? Yung ginawang botuhan. Tagalogin ko na. Yung botohan na ginamit ng Comelec, 150 million. Dapat yun ang ipakulong. Ha? Bakit si Sara? Confidential fund nga, EDCA yan. Yung EDCA, hindi niya pwedeng sabihin kung sino mga gumamit ng pera. Confidential fund nga yun eh. Kunyari, EDCA, yung mga komunista, terorista. Kung isa doon ang binigyan ni Sara, sasabihin ko ba ako, lagay mo pangalan ko? Eh di siyempre hindi, eh di pinatay ka.